So while ang uban diha busy kaayo sa ilang binignit kay Holy Week lagi, so kita magpalain sad ta, mga kaziya. So ang atong himuon karon kay kamoteng binangkal. So nagdungag lang ta diha og duha ka kilong kamote, mga kaziya, tapos atong gipanitan, dayon gismash nato sa tinidor. So dili man kaya sa tinidor, mga kaziya, so nagpatabang ta sa atong kamot. So i-make sure lang ninyo diha, mga kaziya, nga limpyo sad ang inyong kamot dinha. Then after sa pag-smash, mga kaziya, nag-additional dayon ta og duha ka sachet nga gatas. So Bear Brand ang akong gigamit dinha, mga kaziya, no. Tapos ato lang na siya dayong gi-mix sa uh, kamote nga atong gismash. After nato ma-mix, mga kaziya, mag-additional na sad ta og one fourth nga harina. So i-mix lang nato, mga kaziya, ang kana nga mga ingredients. So kung paminaw ganinyo, mga kaziya, uga ra kayo, mag-additional ta og gamay nga tubig. So after ana, mga kaziya, nag-additional ko og baking powder. So ato na nag-mix tanan dinha, mga kaziya, then last nagbutang ko dinha og one fourth nga sugar. So ready na ta, mga kaziya, para ang at ato na dayong i porma ang atong binangkal. So ingon anion lang siya, mga kaziya, nagtapad lang ko dinha og oil tapos sesame seed. So gi-roll roll lang nato dinha, mga kaziya, no. Pwede ra sad magsayaw-sayaw mo dinha, mga kaziya, samtang naglingin-lingin mo dinha para malingaw sad mo, mga kaziya. Grabe, mga kaziya, hawoy sad kay sa kamot, mga kaziya, no, kung mag-ingon ani ka. Pero worth it kay lami man sad kaayo, mga kaziya. So mao na ni tanan ang atong nahuman sa atong duha ka kilo nga kamote, mga kaziya. So imo kabalaka, mga kaziya, kay gamay ra kay kag magasto ana. Ready na ta sa pagluto, mga kaziya, no. So magpainit lang ta og oil. So kung mainit na ang oil diha, mga kaziya, ibutang na na dinha ang inyong gipanglingin-lingin hantod nga mag golden brown na siya parehas ani, mga kaziya. So lami na kay siya tan-awon, mga kaziya, no. Ang nakanindot niya, mga kaziya, unique siya kay kamote man gud siya, no. While kanang magpalit ka og binangkal sa bakery, sumo kaayo kaunon, mga kaziya. So kani di ka hapit masumhan ani, mga kaziya, kay lami gid siya kay kamote man gud siya. Yes, mao na ni ang atong finish nga kamoteng binangkal. So kalami sa atong kamoteng binangkal, mga kaziya, mao na ni siya. Tawa ninyo, mga kaziya, ang sud kay ang kamote nga akong gigamit kay violet ang color, so lamia jud niya, mga kaziya, tan-awon, no. Thank you for watching.